Sa malalim na parte ng creek na ito sa Barangay Imelda Village, Baguio City, nalunod ang isang 14 anyos na lalaki kahapon bandang alas 10:30 ng umaga, October 14. Matapos ang isang oras na search and rescue operation, nakuha ang binatilyo sa halos 10 talampakan na lalim ng creek. Pero paano nga ba nalunod ang binatilyo? Ayon sa Baguio City Police Office, kinuha raw ng biktima at kasama nitong kapwa menor de edad ang isang bisikleta sa isang bahay malapit sa creek nang mapansin ito ng isang construction worker.
So itong construction worker na ito ay sinigawan itong dalawang minor at bigla silang nataranta, tumalon sa ilog.
Tumawag agad ng saklolo ang mga nakasaksi sa insidente pero naging pahirapan ang paghanap sa biktima.
Ilang minuto yun, mga 45 minutes siguro na paano dyan. Tinalian siya tapos pasisisi dyan.
Ang first responder doon ay PNP, mabilis yan silang pumunta doon. However, eh, kulang sa equipment. So, alam man natin yung Bureau of Fire Protection ay capable sa search and rescue, kaya nagpatulong tayo sa kanila.
Bandang alas 11:40 na nang mahanap ang biktima pero idineklarang dead on arrival matapos itakbo sa pagamutan. Nang puntahan ng news team ang lugar ng insidente, naroon pa ang lumang bisikletang ninakaw di umano ng biktima. Ayon sa mga residente, hindi ito ang unang beses na may nahulog sa nasabing parte ng creek, kaya plano ng barangay tambakan na lang ito para hindi na maulit ang insidente. Pero para makasiguro, nagsagawa ng dye test ang mga kawani ng CDRRMO. Ito'y upang malaman kung saan pumupunta ang tubig at kung mayroon pang ibang butas sa creek. Dito napag-alamang umiikot lang ang dye sa nasabing parte. Nangangahulugang iisang butas lang ito. Maliban dito, peligroso rin ang sidewalk na katapat ng nasabing creek. Kaya ang barangay, balak itong lagyan ng harang. Samantala, tiniyak naman ng barangay at pamahalaang lungsod ang agarang tulong sa pamilya ng biktima na isa ring PWD.
Gagawa tayo ng mga documents, i-provide natin yung mga documents na para to give to ano para makakuha sila ng financial assistance from CSWDO.
Tumanggi na ang pamilya na ipa-autopsy ang biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.